Ang tubig ng buhay. Unang kabanata, ang may sakit na hari. Noong unang panahon, may isang mabait na hari na biglang nagkasakit. Pinatawag niya ang kanyang tatlong anak na prinsipe. Anak ko, kailangan ko ng tubig ng buhay upang gumaling, pahayag ng hari. Hahanapin ko po ito, mahal na ama, sabi ng panganay na prinsipe. Ngunit nang siya ay umalis, hindi siya nagtagumpay. Pumunta rin ang ikalawang prinsipe, ngunit hindi rin niya ito nahanap. Hayaan niyo po akong subukan, wika ng bunsong prinsipe. Sige, anak ko, mag-ingat ka, sabi ng hari na may panghihinayang. Ikalawang kabanata, ang matandang lalaki. Habang naglalakbay, nakasalubong ng bunsong prinsipe ang isang matandang lalaki. Saan ka patungo, batang prinsipe? Tanong ng matanda. Hahanapin ko po ang tubig ng buhay para sa aking amang hari, sagot ng prinsipe. Marangal ang iyong layunin. Narito ang isang mahiwagang susi. Sundin mo ang aking payo, wika ng matanda. Maraming salamat po sa inyong tulong, sabi ng prinsipe. Ikatlong kabanata, ang mahika ng kastilyo. Dumating ang prinsipe sa isang kastilyong may mataas na pader. Ginamit niya ang mahiwagang susi at bumukas ang pinto. Sino ka at ano ang iyong sadya? Tanong ng bantay. Ako po ay isang prinsipe at hinahanap ko ang tubig ng buhay, sagot ng prinsipe. Dumaan ka sa tatlong silid at makikita mo ito, sabi ng bantay. Nagpatuloy ang prinsipe at nakita niya ang isang gintong pitsel na puno ng mahiwagang tubig. Nahanap ko na ito, tuwang-tuwa niyang pahayag. Ikaapat na kabanata, ang pagsubok. Habang pabalik, nakasalubong niya ang kanyang mga kapatid. Nahanap ko ang tubig ng buhay, masayang sabi ng prinsipe. Ngunit dahil naiinggit ang dalawang kapatid, inagaw nila ang tubig at iniwan siya sa gubat. Patawarin niyo ako, mga kapatid, sigaw ng bunsong prinsipe, ngunit hindi sila lumingon. Ngunit may dumating na mahiwagang ibon at tinulungan siya nitong makauwi. Ikalimang kabanata, ang paggaling ng hari. Dinala ng dalawang nakatatandang prinsipe ang tubig ng buhay sa hari, ngunit hindi ito gumana. Bakit hindi ito tumatahlab? Pagtatakang tanong ng hari. Dumating ang bunsong prinsipe at binigay ang tunay na tubig ng buhay. Mahal kong ama, narito po ang tunay na tubig, sabi niya. Nang ininom ito ng hari, agad siyang gumaling. Maraming salamat, aking anak. Tuwang-tuwang pahayag ng hari. Dahil sa kanyang katapatan at kabutihan, ang bunsong prinsipe ang naging bagong hari at namuhay silang masaya magpakailanman.
Salamat sa pakikinig, mga bata. Kung nagustuhan ninyo ang aming kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang aming channel, The Three Smart Fowls. Para sa mas maraming kwento at saya, sundan lang kami para lagi kayong updated. Paalam at hanggang sa susunod na kwento.